Oh.
Na. Oh, bigyan ko nimo.
Oh, sige.
Hmm.
Yun na ha.
Hmm.
Hmm.
Lugar dere, bagi ka no.
Kuan.
Chichalag no.
Oh, Sitio Salag.
Ah, eh forma lang na ay lalagam na.
Yan ba na.
Oh. So, mga katits, maing uh, buntag diagi ko diri sa maningon nila og small cave. Among giditik ni diri no. Uh, ingon nga may padamgo ba sa among silingan. Nya siya lang kuno pwede makakuha. Akong gitestingan, so wa man may wa gi na-detect mga lodi. Makita man nimo na kinautan diri oh. Mo na ipapatuloy kay may nakangari ng detector ning ayaw kay murag dili kuno ihatag. So amo lang gingari siya. Among gitan-aw ha. Mo ning prueba nga nay kinautan. Wa po may magdam kung nakuha ba nila or wa. Pero among gidetect way sod. Na mo ning palibot diri oh, mga ka-idol, ka-T H. Na na diri. Oh, lamay kay porma. Na. So manguli kami. Mangita pa may i-detect. Salamat sa panood sa video. O paki-share na lang. Like and share. Salamat. Ito na.